Te- sinabi mo, binanggit mo na may mga artista din. Ito yung mga nakakasama sa Viva.
Oo. Hindi, hindi mga ibang channel. <laughs> Ibang channel.
Sa ibang channel, totoo?
Sa ibang mo, mga nagugulat na nga lang ako nasa message request ko tapos nag-aano sila. Ang hilig ko kasi mag-thirst trap, yung mga sexy na mga mga sexy, mga sexy, sexy my day na mga thirst trap lang.
Ano yun?
Siguro nadadala sila sa mga thirst trap ko kaya I G, sa Facebook, oo.
Saan yan? Sa, sa I G.
Mahilig ako mag-post ng sexy, siyempre Vivamax ako, eh. So <laughs> nakalimutan ko na yung pangalan.
Sino-sino ito? Teka muna. Ah, mga sikat ba?
Oo, may mga
Nagli-lead? Hindi naman.
Nagli-lead, eh, ta's merong mga may edad.
Oh my gosh.
<laughs>
Magbanggit tayo ng teleserye. Hindi, hindi na, hindi na sasabihin, mara, saan teleserye ito?
Ay, ayoko! Wag! Wag, wag!
G M A or A B S?
<laughs> Ah, wag, wag. Taga-Viva din yun, eh. Taga-Viva din yun.
May asawa, wala?
May asawa yun, may asawa, may asawa, may asawa.
May asawa. Gwapo?
Sakto lang, siguro nung kabataan. Pwede na.
Mga ilang taon to sa palagay mo?
<laughs>
<laughs> Sige na, Jen, mga ilang taon?
Mga, oh, mga forties siguro, mga forties. Ay, oo, oo.
forties? Ah, ganon.
Tapos meron sa G M A mga twenties ata siya, oo.
So, hindi rin. May jowa din to, wala?
Parang wala naman siyang jowa. Pag na, pag napanood nila to, baka hindi na sila <laughs> mag-message sa akin.
Magbabanggit ako ng mga pangalan ng mga artista, mag-react ka.
<laughs> Wag, wag, wag!
Taka ganun daw, no? Mahina yata sa pag...
Wag!
Wala kasi na Romel, eh, kasi mga galing sa mga ganyan.
<laughs>
So, hindi mo sila ina-entertain?
Hindi, hindi, hindi.
Kahit date lang?
Hindi eh. Hindi, hindi.
Bakit? Sayang naman opportunity. Ah, sayang na opportunity, no? Bakla yung aking thinking.
Hindi, hindi. Hindi talaga, hindi talaga.